Ma! Ma! Ma!
Unsa man?
Maligo na mig swimming pool ni Bibi ba't kay lami na kay iligo. Bitaw ati Axel.
Na, katugod pa man kaayo ko. Uy, kabalo baya ka no nga dugay kay ko nakatulog kagabi eh.
Sige na, good man nakailis na rabi amin ni Mimi. Oh, tanawa gud ni.
Hahay, wala lagi mo bantay ninyo. Ug maunsa mo didto?
Na, si Mama uy. Sige na, ati Axel, usahay rabi ako maligo.
Mga bataan ni uy, ingnan ninyo yung tita didto kaw.
Parami man ang hita ni tita. Tita, tita!
Uy, unsa man Deany, Mimi?
Tita, mga ligo ang tamig swimming pool ba?
Unya, unsa man di problema?
Wa may mabantay na mo.
Okay, sige. Si Uncle Troy na lang ninyo akong pabantayon sa inyo, ha? Troy!
Ay, dam, imuntag day.
Bantayin mga bata, Troy. Mga ligo sila sa swimming pool.
Okay, dam, bantayan ako, dam.
Salamat, tita!
Pag-amping mo, ha?
Alimi, maglangoy-langoy ta! May gani may no, gisutan ta ni tita. Gani din eh, napa jutay bantay. Uncle Troy, paligo pod! Para bibo ta ba?
Sige, maligo na lang ko.
Bantay! Hala, unsaon man na? Tabangan na to, mi! Unsaon na nato ni dini, wala na maniniganhawa. Duulo na to, mi! Mi, i-CPR na to ni mi! Sige! Wa man gyapon ni ginhawa, mi! Tayo pa ang baba dini! Imaw tumaw! Oh! Ay, dili ko, di na makaya, bay! Unsaon man ni ron, ikaw na lang, mi! Ah, dili, bugko, oy!
Ano lang din eh. Lakaw na lang ko.
Na, nagpaatik-atik naman dito.